Hello guys, what's up? Um, guys, kumusta kayo? What's up? Shout out. Especially number one, my future moderator, my wife, Jag Vlog. Jackie Nangila from Davao del Sur. Shout out. Uh, shout out po uh, sa lahat ng mga friends ko, sa mga YouTuber, sa mga media channel, kay Mami Michelle, Darling Miss Vlog, Side T V, Sotonyo Vlog, Boy Ginto. Shout out kay Boy Ginto.
Uh-oh.
Dating kay Ronski, kay Ma, uh, Maris Austria, shout out. Kay Ma'am Pan Cariaga, shout out. Kumusta po kayo mga idol, mga friends? At shout out sa lahat mga friends ko, sa mga uh, relatives, aking mga relatives, friend, ang mga Salatorio family, Charcos family, shout out. Bago pa kayo sa aking content guys, sa aking uh, platform, huwag niyong kalimutan mag-click ng like at mag-iwan ng komento sa aking comment section para verify ko kayo at ma-shout out ko kayo bago uh, next upload ko. Uh, for today guys, uh, may share ako sa inyo, unbox tayo ng bago naman tayong order galing sa TikTok Shop. Na order natin, may order tayo na bagong ano, bagong shoes.
What?
Thank you pala sa aking supporter at, at sponsor. Thank you sa palaging pagmamahal sa ating mga moderator, Jag Vlog. Sana bigyan ka po palagi ng ano, blessing at palagi kayong gold health. Uh, may God, bigyan kayo ng uh, mabuting kalusugan araw-araw. At sana uh, ano, hindi ka magbago, mabuhay ka hanggang gusto mo. Thank you.
What?
Yeah, for today guys, mag-start na tayo. Ayan, unbox natin. Delivery na ito guys, X Plus Plus Express.
Ready, go!
Ito guys. Unbox. Believe ako sa X Plus Express ka kasi ano, kahit maulan, mag-deliver sila. Kaya, thank you talaga sa very active na delivery rider, si Edwin Dotilos from Zamboanga, Sibugay.
Huh?
Plus Express.
I-unbox na natin guys. Ayan dito. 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 Unbox tayo na no, arriving now, new receipt parcel from TikTok Shop. Guys, tingnan natin tama ba ang ating in-order guys. Guys, buksan na natin guys. Guys. Hmm? Fashion, casual shoes. Guys. Ito na guys, tamang-tama talaga yung order natin guys. Ang dumating, ito talaga. Bagong shoes. Talagang four hundred eighty-five. <clears throat> Ito guys. Ito yung isa guys. Thank you for watching guys. Magawa naman tayo na content. Try natin isukat guys. Never give up. K Y M. Try. Okay. Kasya na kasya. Tingnan nyo guys.
Hmm? Kasya na kasya. Halagang for, sa halagang four hundred eighty-five. Tamang-tama ang sukat guys. Kaya thank you for watching guys. God bless you all. At mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Kaya bye-bye.